Fully electric ang lahat ng mga Tesla at sa bahay sila china-charge, kahit anong model pa. Kapag may long drive, tsaka mo lang kakailanganin ng charging stations or kapag malapit ka ng ma-zero sa daan. At hindi kailangan na Tesla ang charging stations na yun. Pero dumadami na rin ang mga Tesla stations. At heto nga ang mga Tesla partners na nagkabit ng aking wall connector o home charger.
Thank you so much, Engineer Idio. Sir Ed, Riz, Celso, thank you so much. Sila po nagkabit ng aming napakagwapong charger. Thank you, thank you. At si ma'am nanonood daw sa amin. <laughs> Thank you po, thank you, thank you. Bye-bye.
Ang mga detalye ng pagcha-charge sa labas ay tatalakayin ko sa future videos, pero ngayon, ito ang isang sagot sa mga tanong. For the vast majority of the time, sa bahay china-charge ang Tesla. At ngayon, para sa Tesla serye.
Yan, pag-click mo, yun.
Wala bang bag dun, ha?
Wala.
Wala. Yan, pwede na matulog dyan. Yan. Yan. Yan na rin yung wall connector. Okay. May button dito, pindot, and yun. Good night. Ang sikip na bigla sa compound tuloy. <laughs> I'm so sorry. Oh, may salamin dito ah. May plastic pa. Ilang years kaya itong plastic sa atin, Beb?
Hanggang sa rumupok ko.
This is the first um, sun sunlight drive of our Tesla na tatawagin nating Strawberry Taho. Dinidisplay ni Tesla ang uh, speed limit ng isang lugar, no? Yeah.
In two hundred meters, turn left onto General Malvar Avenue.
Is dumating tayo sa mall nang nabawasan tayo ng one percent. Very good. Lumabas, pindot. Yan.
Hindi ko na yung card.
By the way, ang Model Y ay walang frame itong window, which is naninibago ako. Kasi syempre nakakailang naman itulak-tulak to. So dito ko lang talaga hahawak. Ito, wala siyang frame eh. So kawawa naman kung itutulak-tulak mo. K K V, kanya-kanya variant. Yan ang itsura niya pag may mga dumadaang tao. Kita niya yung mga motor.
Ito yung tsura sa taas.
Ayan. Ayan. At ayan, may, may tumatawid po. Kita po ninyo?
Hmm.
Ayan, kit, kita rin po ng kanyang imagination.
Accurate.
Yan ang tawagin na lang natin imagination. Imagination ni Tesla yan. Ang kanyang brain. And dahil first time natin mag-drive sa may araw, ito po ang itsura ng sunroof.
two point five.
Ayun, hanggang likod po yan.
Oh my God.
Mm. Yan po ang likod.
Kaya hanggang likod nga. Hindi pa ako nakakasakay sa likod.
Oh. Hindi pa alam ni... Ah, ako din, di pa ako nakakasakay sa likod.
<laughs> Gusto ko maging passenger princess.
Ah. Ayan. Ang plastic, mga ilang years po namin tatanggalin.
Wala. Kapag marupok na sa araw.
<laughs> Yung jeep ginawa niya school bus eh. Oh. Ayan oh. Pa? Ah, hindi, okay lang po. <laughs> Pwede. Okay, ito yung wall charger.
Ayun yung kakabit dito.
Oo, oh, yan.
Ang liit lang pala.
Late lang. Favorite feature of the day. Kita niyo pangalan ko, settings ko yan. Look what happens kapag pinindot ni Sharlene yung kanyang pangalan. Boom! Na-adjust yung upuan sa kamanibela. Depende sa kung sinong nakaupo.
Pati side mirror.
Pati side mirror na-adjust ng kusa. So pag si Tita Ling nag-drive, hanggang dito yun.
Oo.
<laughs> Si Kuya Ian hanggang likod. <laughs>
Oo.
Okay. Not like that. Hello!
Bante pa! Oops! <laughs> Nakakapare. Hindi ko kaya. Okay na, okay na. Ah. Sino mag-adjust?
Tao. Charge tayo. Okay, loves. Pipindutin mo lang to. Parang remote control niya. Ready? Okay. Aha.
Sus yan.
Then, okay. Yun, nag-blue na. And then, dapat mag-green yan. Yun na, green na. Charging! Ang eighty percent ay okay na po for daily use. Kung kayo po ay maglo-long trip, i hundred nyo. Pero for daily city use, it's recommended na mag-charge lang kayo and maintain nyo lang yung eighty. It's good for the battery's health. So okay na tayo, pwede na po tayong bumunot. Yan. Hmm.
Oh.
First time kong drive-in atong Tesla.
Saan papunta?
Sa laundry.
<laughs> Saan? Gano'ng kalayo?
Ah?
Gano'ng kalayo?
Ewan ko, may one kilometer ba yun?
<laughs> Wala.
Wala, wala, wala pa yata half kilometer yun eh.
Kikita mo yan sa history mo.
Oo.